Ang halakhak sa libingan sa bayan ng San Felipe, tahimik ngunit puno ng misteryo, nakatayo ang libingan ng Kalayaan, isang sementeryo na mas matanda pa sa simbahan ng bayan. Sa tuwing pinapaikutan ito ng buwan, may sinasabing nagaganap na kakaiba. Kilala ito sa maraming kwento ng kababalaghan, ngunit ang pinakakilala ay tungkol sa halakhak. Tuwing alas 12 ng gabi, isang halakhak ng babae ang maririnig sa sementeryo. Nakakatakot, malutong, at tila ba nang-aanyaya. Sinasabi nilang ang sinumang makarinig ay hindi na nakakabalik ng buo, kung makakabalik man. Ang pagbabalik ni Amihan. Si Amihan ay isang batang mamamahayag sa Maynila, at dahil sa pangangailangan niyang makabuo ng magandang artikulo, napilitan siyang bumalik sa San Felipe, ang kanyang bayan. Hindi niya gusto ang probinsya, masyadong tahimik, masyadong mabagal. Pero nang marinig niya ang kwento ng halakhak sa libingan, napukaw ang kanyang interes. Perfect to, urban legend turned mystery, sabi niya sa sarili habang nagbabasa ng mga luma at malabo ng artikulo tungkol dito. Pagdating niya sa San Felipe, agad siyang pumunta sa sementeryo, dala ang kanyang camera, voice recorder, at notebook. Nakilala niya si Mang Celso, ang caretaker ng libingan, na agad siyang binigyan ng babala. Hiha, hindi lahat ng kwento ay dapat tuklasin. Hindi mo ba alam na ang iba rito, hindi na natutulog? Mang Celso naman, walang multo. Siguro may prankster lang na gumagawa nito, natatawang sagot ni Amihan. Sige ka, kapag narinig mo na ang halakhak, magbabago ang isip mo. Pero baka huli na, sabi ni Mang Celso, sabay talikod at naglakad papunta sa kubo nito. Tumatawa si Amihan, pero may bahagyang kaba na nagsimulang gumapang sa kanyang likuran. Ang unang gabi. Sa unang gabi ng kanyang investigasyon, isinama niya si Isko, ang kanyang matalik na kaibigan mula pagkabata. Si Isko ay matapang sa umaga, pero laging duwag tuwing gabi. Sigurado ka bang kailangan natin gawin to? Parang ang ganda naman ng buhay natin na hindi tayo kinakatok ng multo, reklamo ni Isko habang bitbit ang flashlight. Tumigil ka nga! Content to, viral potential, sagot ni Amihan habang ini-on ang kanyang recorder. Tahimik ang sementeryo, pero tila may kung anong bigat sa hangin. Tila ba may mga matang nakatingin sa kanila mula sa bawat sulok ng dilim. Maya-maya, narinig nila ang halakhak, mahina sa una, parang bulong lang. Pero unti-unting lumalakas, tumatama sa kanilang pandinig na parang palasong kumikiliti sa utak. Narinig mo yun? Tanong ni Isko nanginginig. Oh, galing doon, sagot ni Amihan. Itinuro ang isang sulok ng sementeryo kung saan nakatayo ang isang napakalumang punong balete. Lumapit sila, kahit na nanginginig si Isko at halos mapatid sa kanyang paglalakad. Pagdating nila sa ilalim ng puno, napansin nilang may puntod na walang pangalan. Sa ibabaw nito ay may nakasulat gamit ang mapupulang letra. Ang bawat halakhak ay tanda ng huling hibik. Biglang lumamig ang hangin. Tumigil si Isko at tumingin kay Amihan. Yan na ba ang sign na tumigil na tayo? Kasi kung oo, kaya ko nang umuwi ngayon. Hindi sumagot si Amihan. Nakatitig siya sa puntod nang biglang may dumaan sa likuran niya.
"Uy, sino yun?" sigaw niya. Lumingon si Isko pero wala siyang nakita. Paglingon ni Amihan, nakita niya ang isang babaeng nakaputing bestida, duguan ang mukha at walang mata. Nakangiti ito, ang ngiti umabot sa kanyang mga tenga. "Amihan," bulong ng babae. Bigla itong tumawa, napakalakas at halos mawasak ang katahimikan ng gabi. Ang pagtakas. Tumakbo si Isko nang di lumilingon, iniwan si Amihan. "Hoy Isko, teka lang," sigaw ni Amihan habang sinusundan siya ng babae. Hindi niya alam kung saan kukuha ng lakas, pero kinuha niya ang rosaryo ng kanyang lola mula sa bulsa. Binulong niya ang dasal na matagal na niyang hindi sinasabi. "Ama namin, sumasalangit ka." Biglang huminto ang babae at tila ba napako sa lugar. Pero bago siya tuluyang maglaho, sinabi nito, "Hindi pa tapos, babalik ka, at kapag bumalik ka, magbabayad ka." Tumigil ang lahat, ang hangin, ang halakhak at ang kakaibang lamig. Ang lihim ni Mang Celso. Kinabukasan, binalikan ni Amihan si Mang Celso upang itanong kung sino ang babae. Dito niya nalaman ang mas nakakatakot na kwento. Ang babae ay si Clara, isang dalagang pinagbintangang mangkukulam noong panahon ng Kastila. Pinahirapan siya ng mga taga-bayan bago siya ibinaon ng buhay sa sementeryo. Ang halakhak niya ay naging sumpa, isang paalala na ang kasalanan ng bayan ay kailanman hindi malilimutan. "Pinalaan na kita, hiya. Ang lahat ng pumunta sa libingan ay hindi na naubusan ng kaba," sabi ni Mang Celso habang nanginginig. Ang pagtuloy ng halakhak. Pagbalik sa Maynila, nailathala ni Amihan ang kanyang artikulo at agad itong nag-viral. Pero simula noon, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari sa kanyang buhay. Sa kanyang mga recording, maririnig ang mahina ngunit nakakakilabot na halakhak. Sa kanyang mga litrato, may palaging anino ng babaeng nakangiti. Sa bawat gabi, naririnig niya ang isang pamilyar na tinig. "Amihan, bumalik ka." Sa huli, isang gabi, narinig ng kanyang mga kapitbahay ang malutong na halakhak mula sa kanyang apartment. Kinabukasan, wala na si Amihan. Ang tanging naiwan ay ang rosaryo ng kanyang lola, nakapatong sa mesa at isang lumang litrato ng puntod na walang pangalan.